Gusto mong maranasan yung espiritu na nananahan sa'yo, na hindi siya aalis, para wag siyang mapighati, aalisin mo ang galit, kapaitan, yung kadaldalan, yung panlilibak sa kapwa. Maalis sa inyo yan. Pati masamang akala, alisin nyo yan. Yung pagkakaalit, alisin nyo yan, mga kapatid. Para yung espiritong pinapatira sa atin, manatili. Ang tahanan ng espiritu tayo. Eh, bigyan natin siya ng comfort when He is dwelling in us. Pagka may kapaitan tayo sa puso, mapait ka kung magsalita. Kung magsalita ka pagalit. Pagka ganyan, yung espiritu mapipighati yon. Pero para to retain Him, ang gusto ng Biblia, to retain Him, maging magandang loob kayo sa isa't isa. Maging mahabagin, magpatawaran. Pagka nakakapagmagandang loob ka, utos ng Diyos yun.